Alam na ni Roberto na kapatid niya si Marites sa ama, ngunit wala siyang balak na kilalanin ito bilang kapatid. Samantala, nagdesisyon na itong si Gustavo na kilalanin itong si Marites bilang kanyang anak dahil ito naman umano ang nararapat. Ngunit humadlang naman itong si Miguelito, lalo na itong si Jackie. Ayaw ni Jackie na masapawan siya sa kanyang pagrareyna-reynahan sa mansyon ng mga Guerrero. Paliwanag ni Gustavo, sa pamagitan umano ni Marites, kailangan niyang makuha ang loob ni Tanggol. Upang sa ganitong paraan, kahit si Tanggol man umano manalo sa kanilang dalawa ni Miguelito, paghaharian pa rin umano ng mga Guerrero ang buong Maynila dahil kay Tanggol. Samantala, dahil sa ambisyon ni Jackie, pinapahirapan siya ngayon ni Gustavo. Ngunit sa laging ginagawa ni Gustavo dito kay Jackie, ay dito na natauhan ang maldita, lalo na't walang ginawa naman itong si Roberto para siya'y iligtas sa ama. Walang ginawa itong si Roberto, bagkus pinanood lang niya itong si Jackie na ginawan ng kawalanghiyaan ni Gustavo. Sinisisi ni Jackie ang kanyang sarili. Anya nito kung hindi lang umano niya pinagpipilitan ang kanilang sarili ni Miguelito sa pamilyang Guerrero sa kagustuhan niya na magkaroon ng kapangyarihan. Natamasa man umano ni Miguelito ang gusto niya, ngunit siya naman ay pinapahirapan umano ni Gustavo. Sa mga pinagdaanan ni Jackie sa mga kamay ni Gustavo, ito yata ang magtulak sa kanya para aminin at ipagtapat kay Gustavo na itong si Miguelito ay hindi totoong Guerrero.